Hi mga Baks! Welcome sa Rio 2016 edition ng
Gay Weather!
Nag-start in galore ang Rio 2016 noong August 6 and good news! Nakaget la tayis ng silver medal after 20 years. Parabens Hidilyn Diaz at kinabog mo ang mga Amazona ng Brazil.
Congrats!
Pero habs patayay ng care ipag-celebrate ang mga cutie bara slash bortalicious at mga borapiting Olympians. At dahil special itembang itenchus, deads kina sa mga extra rice, igigiling ko ite nyomit ang mga hula hoops. Bakla, tatawid na nga lang natin to, di ba? Ay, Chinito, Market, mukha siyang maongkad. Pwede na to in preparation for Tokyo 2020. Sige, tatlong hula hoops. Okay. Buti naman may sinama namang water polo sports kasi mga bakla kasi hoping na lang sa water polo tsaka sa diving para makakailibugin ng mga kung anong katsuchian. Pero mukha siyang daddy-daddy sa akin. Mukha siyang Latino, mukha siyang taga-Brazil. Gusto ko yung kulay niya eh. Mukha talaga siyang nababad na rin sa araw. At pantay-pantay siya, sakto swimmer siya. Sige, tatlo. Tatlo rin siya. <laughs> Baby face, yung mga biceps nangungusap. Ang cute naman ng press lock niya. Sige, apat. In fairness. In fairness sa tattoo niya. <laughs> Parang bet ko siyang dilaan. At baby face ito, carry ko to. Tatlo. Tatlong hula hoops para sa kanya. Kilala ko to. Beach volleyball player to ng Italy. Matangkad siya. Hindi siya ganun kaborta pero ano eh, masarap yung katawan niya. For that, pengi akong apat. <laughs> Okay. Michael Phelps, kilala ko na to since 2008 Beijing. Siguro hindi ko lang talaga siya carry, pero alam mo yun, nagiging gwapo na lang siya talaga dahil ang dami niya talaga nakuhang medal eh. Pero sige, bibigyan ko siya ng dalawang hula hoops. Paninindigan ko to. Ba't hindi ba ako mukhang tanga? Yung mga mata nangungusap, swimmer to. Naku, bakit ngayon ko lang to nakita? Gusto ko yung blue eyes niya eh. Blue eyes nga ba to? Mukha siya nangungusap eh. Pengi akong tatlo.
Okay. <laughs> Okay na yun. Okay. Siguro hindi na lang kasi ako fanay ng man bun. Pero carry ko yung ano niya, yung facial hair niya. Sige, one. One hula for him. Pinoy to for sure. Chinito, mukha siya matangkad. Market ko rin siya. Ewan ko, ayoko sa mga puputi. Carry ko talaga yung mga lean, tapos yung mga moreno, chinito, tapos pag umikmile, wala nang mata. Okay na yan. Tatlo. Nakaka-haggard din mga mamsi, magbula ko. Pero kung sila talaga yung makakailibugin, may mapapagiling ka talaga. Feeling ko talaga nagka-abs a kiss. Pero next time.
Gay weather!